Pasensya na ka kay Menu, network,
Main menu ka lang sir, then kadto ka sa network. Pangitaan nimo niyo ning P two P niya sir.
P two P.
Ah, kung i kung naka-disable sir, i-enable lang nimo para ma-access niya ang internet connection nimo, i-enable lang nimo.
Okay. Mm.
Pag connected na sa internet sir, makabutang na dire nga online.
Online.
Oh, then scan mo na.
Asa asa ko mag-scan dire?
Scan scan nimo ni. Kani sir, kani.
Dire ko mag-scan.
Mag-scan ka sir para ma-access nimo ang one unit nimo.
Nya naa gyapon tong yang M S C nga apps.
D M S.
D M S.
Oh.
So kailangan to.
Oh, dito ka mag-scan.
Ya pag-abot dito sa D M S, unsaon naman ako pagsulod pod? Na kay D M S diya. Ay ikuan daw sir kung ato ko add device scan.
Add device na lang ka. I-scan nimo.
Matik na.
Hmm. Pag-scan na na sir, matik na siya nga next naman na guide sir, next next lang nimo.
Next next lang.
Oh.
Ya kung unsaon pila ka per channel naman to, di ba? Mo tan-awon nimo.
Oh, makita nimo dito sir, imong mga channel kung pila ka channel to imong M V R.
Mm.
So dire.
Mm.
Hindi man gud ni kay hindi man online gud ni.
Delete na ko.
Palit kog kuan ron wala.
May erase tong ilang mga files unsa ba?
Wala agaw ko pasibat gabi ko ba.
Hindi man gud ni maka-online, di ni maka-online sir kay.
Masakit ni. Okay, salamat. Balik ako puhon.
Bayari lang po ko, silingan lang. one hundred sixty-seven point sixty.
Oo. Thank you.
Ayan o, so uh, time now is twelve ng gabi, no. So parang pinagpuyatan ko talaga mga kapatid. Uh, nangyari kasi nito, itong C C T V ng ating uh, client, no. Uh, bali ang nang nangyari kasi nito, nung sinit up ko ito, uh, bali pinoprogram ko sa kanyang cellphone na okay naman, no, mga I think mga five months. So uh, ang ginawa niya, linipat niya. Siguro busy tayo na time, hindi tayo natawagan. So kasi may ano may ano din siya kasi yun, nilipat lang niya. Uh, nagka-problema doon sa pag ano, nalimutan niyo talaga yung password.
Kaya talagang maigi talaga, isulat talaga yung password para hindi makalimutan. As my experience to my client. So ngayon, ang nangyari, uh, ano, kasi talagang narong na yung password, kahit na paulit-ulit natin inano, hindi na siya magpasok. So kailangan natin i-reset or i-unbind yung D V R. So kaya nga dinala ko dito, kaya medyo magulo. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Talagang nag-ano tayo kasi ayan. Ayan na yung C C T V. Ito na yung power supply niya. So dinala ko na lang dito sa bahay. Nung natapos ko ma-unbind yun, ang problema naman niya mga kapatid, yung ano naman, yung Gmail. Ayun naman ang problema, mag-error naman. So talagang uh, lalo na sa sa Dahua, no, na brand, no, uh, D M S S man yun, no. So ganito yun, no. Talagang mag-check kayo. Ayan, so medyo na okay na siya, uh, nakapasok na. Ay, kasi kanina talagang hindi nagpasok kahit anong gawin namin na Gmail gawin, no. So ang gawin talaga ninyo is kung ano yung nakalagay na admin password dito sa device nyo. So talagang isusulat ninyo yun kasi kahit ano na pag, pag-login nyo, hindi talaga tatanggapin niya yan. Katulad nito. Example lang. So example, ah, ayan, no. Scan natin. Saan ba yun? Ay, talagang uh, pinag-aralan natin mga kapatid kasi yun nga, matagal na tayong hindi na gano. So scan natin yan. Oh, ayan, oh. So first niyan, so siguro ano naman yan, oh. Ayan na yun. Ayun na yung camera. Ayan, oh. Isa lang muna kasi yun nga, dinala natin dito sa bahay mga kapatid, no. Dinala natin dito para talagang uh, ma mapag-aralan natin. Yun nga, nagpuyat nga tayo para bukas uh, i-install na natin ito. Ibalik natin sa kanya. So mangyayari niyan, punta tayo sa yun, no, uh, menu. Uh, punta tayo sa network. Ayan. Tapos ito talaga yung i-scan natin mamaya. Kasi online na yan, sigurado naka-online. So ayan. Scan natin.
Ang ganda ng tulay, oh. Ayan, oh. Scan na yan, oh. Scan. Ayan. Ayan. Pag matamaan yan, ah, scan na natin. Baka pa, hindi pa natamaan eh. Ang hirap talaga. So, pasensya na kayo mga kapatid. Magulo yung ano kasi yun nga. May ginawa tayo, nagtatrabaho tayo. Ayan, oh. So, ayan, oh. Ayan, ayan. So, yan. Dyan, maingat tayo dito. Pag, pag next kasi niya, next, i-next natin. So, talagang the device has been added to your account. Ah, okay. Ayan, scan natin mga kapatid, ha. Ayan, hirap kasi walang naghahawak ng camera. Ayan. So, sinabi dito, the device has been added to your ano. So, nakalagay na dito sa ano ko. So, ang mangyayari yan mga kapatid, pag na-next mo yan, so yun, ang, ang lalabas dun sa next is yung admin. Uh, yung pipill upan mo lang dun yung admin. Admin at saka pinaka-importante dun yung, so pag na-next mo yan, may pipill upan ka na uh, pangalan dun. Kaso lang hindi na kasi naka-add na kasi. Hindi ko naku nakunan kanina. So ang mangyayari niyan, admin, password, tsaka yung ano pa ba? So ayan o, so pag kasi hindi na ito makaano kasi naka-login na yan eh. So next, pag next mo niyan, pag next yan, uh, yun, malalabas ito. Ito. So lalabas yan. Admin, one, two, oh, ganun, no? So yan oh. So yung S N, ano na yan, may, may automatic na yan. So ito na lang yung pipill upan mo yung device name. Kung ilagay mo yung pangalan mo, no? So ito, example ko lang itong Tuyor at saka De La Cruz. As example lang yan. So ang mangyayari niyan, ay nahirapan ako nung first kasi yun nga ang ginamit ko, admin, pero dapat uh, ano pala ito. Doon so nung chinek ko dito sa sa dito sa anong naka-register na letter, itong ano, itong ano siya. Bali ang mangyayari nito, ito. Instead na admin, Uh, eh, ganun, ganun talaga. one, one, two, three, four. So mali yan. So talagang yung cellphone, uh, mag-error talaga siya. So ayan na yun. Admin, username niya, admin, tapos yung device name, ipangalan mo sa'yo. So ito, automatic na ito, no? May ano na yan, may, may number na yan dun sa pag nag-ano kayo. So yun lang yung pipilapan nyo, itong device name, username, at saka device password. Pagkatapos nyan, i-ano mo na, i-save. Pag save mo yan, automatic na. Ayun, lalabas na yung camera. No, so, so ibig sabihin nun mga kapatid, okay na. Di ba? So yan, naka-scan kasi yan kanina. So is already na daw. So sabi niya, uh, not now. Oh, ayan. So dito ka sa live. Punta ka sa live sa camera. Ano ba itong nangyari sa cellphone ko? Ayan. Ano no, oh, yan, no. So yan, lumabas na siya. So ayan mga kapatid, no, nung nagpunta ako sa client ko, talagang napakatagal kasi yun lang yung nagkakamali dito sa letra. Ito. So dapat uh, small letter. I-ano mo dito sa kung ano nakaprogram dito sa sa D V R mo. So hanapin mo talaga kung anong letra o capital ba o ano. So kasi ito yung pinipill up ko. So talagang nag-error talaga siya. So yun mga kapatid, no. So ang nangyari nito, ito nga ba ulitin ko. Uh, yung first na uh, Gmail nito is nakalimutan ng client ko yung password niya. Hanggang sa hindi talaga papasok. So kailangan na i-unbind yun o i-reset para yung mga ma- ma- ma-reset yung mga first user dun. Na kahit anong gawin mo, hindi mo talaga maano yun. Kahit gawa ka pa ng bagong Gmail, kung ano yung naka-registered na first una nung pag-program ko dito, mga almost, uh, I think mga five months nung nag-install ako sa kanya, okay naman. Nung nagkaano lang, nagka-problema nung tina-transfer niya dun sa ibang location. At saka yun, nakalimutan niya yung password. So kahit naman na makalimutan yun, dapat ano, uh, ilista talaga. Kahit naman na nung tinawag niya ako, sabi niya hindi na ma-access sa cellphone ko, hindi na ma-browse yun, pinuntahan ko. Nung In-uninstall ko yung apps, yung D M, D M S S. Nung pag-uninstall ko, tapos uh, yun, punta ko sa Play Store. Tapos inano ko naman, i-download ko. Yun nga, pag ano ko sa kanyang Gmail, okay, yun sa password nagka-problema. So yun na yun, no? Dinala ko dito sa bahay para uh, ma-unbind. So kahapon, uh, yun, kanina, kanina na ibalik ko na doon, no? Ang pangalawa na ginawa, yung ano naman, yung mga Gmail. Yun, talagang gumawa kami ng bagong Gmail. At saka yung naging problema naman yung dito. Ito nga yung ano, so kaya dinala ko dito sa bahay kung ano ba talagang problema kasi okay naman, na-unbind na, nagawa kami ng bagong Gmail, tinanggap naman niya, kaso pag, pag fill up mo doon dito, hindi ka maka, makasave. Hindi ka makasave kasi yun nga, uh, talagang sasabi siya na user error. So hindi mo siya maisave na maging automatic na katulad nito, lalabas na yung mga camera. So talagang kung may mali dyan sa pagka-fill up mo dyan, ayan, so siguraduhin mo username, admin, device, device password mo, talagang ano mo yan, tingnan mo talaga dito sa setup ng computer mo kung anong nakaprogram talaga o kung ano bang mga letter, space ba yan o ganito. So yung sa akin, ito yung la para parati ko na ano, so mali pala ito. So ito yung check. Ito yung, ayan yung tama. So pag na tama mo yan, automatic, pag na-save mo yan, automatic na. Mag- magiging ganito, lalabas na yung mga camera na yun nga, i-browse mo sa cellphone mo. So yun mga kapatid, no, uh, talagang uh, uh, bukas uh, ibalik na natin to, i-install na natin. Salamat naman sa Panginoon, no, na na yun nga, kailangan natin magpuyat para maano. So same lang ito sa Hikvision, Dahua na brand, yun. So ito na, temporary lang kaya yun, medyo magulo mga kapatid. Kasi talagang pag may ginagawa tayo, hindi ko talaga kailangan, ah, kumbaga anong, anong dapat gawin. So, ayan. Okay, so I hope na mayroon tayong natutunan, uh, nakapagbigay sa inyo ng uh, tutorial. So yung mga password nyo sa mga Gmail nyo, maigi talaga na ilista yon kasi nako, napaka ano, napaka uh, problem talaga yan, no?
Uh, pag nakalimutan natin yan. So yun lang mga kapatid, magandang uh, gabi, no? At maraming salamat sa panonood. And I hope na nakapagbigay tayo ng ano, uh, tutorial, no? I hope mayroon tayong na-learn, no, dito sa C C T V kung paano i-set up yung D V R to cellphone para mai-browse mo yun kahit nasa malayo ka, pwede mo maiki-, makita yung bahay mo, yung business mo, no? So through your cellphone kung naka sa labas, kung malayo ka, unless kung may internet yung ano mo, cellphone mo. Ayan, no, mga kapatid. So bukas i-install na natin to. Ayan. Pero yung Hikvision, okay na yun, no? Bali dalawa kasi ito, for channel, for channel. So Hikvision at saka Dahua. So yung Hikvision, so walang problema doon. Ito lang yung Dahua kasi may medyo nauna, nauna ito. Yung Hikvision, pangalawa na yon. So yun mga kapatid, ayan. Thank you so much. God bless you all as you watch. Bye-bye.
So ayan oh, uh, ito na. Ito na yung ano ng customer, client. So kung gusto mo mag ano, select ka lang dito kung anong channel. Okay, yan. I-set mo ng uh, per channel yan, no? Per channel yan. Tapos pag na-click mo yan, gusto mo ng ano, so dito lalabas ito. So click ka lang. Ayan. Channel two, channel three. So kung gusto mo ng channel three, ayan. Tapos kung gusto mo naman ng ano, channel four, lalabas na yan. Ayan. At channel two. Sunod is ito. Anong channel ito? two. Ayan. So kumpleto na. Ayan.